Ang ating pag-aaralan ay asignaturang Filipino sa ikaapat na baitang. Ito ay aralin sa ikalawang markahan, Module 6, Talambuhay at Liham. Ang tatalakayin natin sa module na ito ay ang Aralin 1. Ito ay may pamagat na pagsulat ng talambuhay. Ang gawaing pagsulat ay nagpapayaman ng kasanayan sa komunikasyon. Maraming bagay ang maaaring isulat, makatotohanan man o bunga ng imahinasyon. Isang halimbawa ng gawaing ito ang pagsulat ng talambuhay. Sa araling ito, matutulungan ka na kilalanin ang iyong sarili at lalo pong mapalawak ang iyong kasanayan sa pagsulat ng iyong talambuhay. Matutuhan mo ring ipagmalaki ng higit ang iyong sarili sa pamamagitan ng mga gawaing pagsulat. Ngayon, bago natin talakayin ang Aralin 1, pagsulat ng talambuhay, alamin muna natin kung ano ang alam mo tungkol sa pagsulat ng talambuhay. Subukan muna natin ang inyong kaalaman. Punuan ang mga patlang ng angkop na impormasyon tungkol sa iyong sarili. Isulat ito sa sagutang papel. Magaling mga bata! Halina at ating tuklasin. Basahin natin ang mga sumusunod na talambuhay. Pangarap na buhay. Ako si Dion P. Latonio. Ipinanganak noong Nobyembre 10, 1999 sa lungsod ng Iriga kina Girlie Perez at Choi Latonio. Mayroon akong isang kapatid, si Rina, ang aking mabait na ate. Isa akong mahiyaing bata at bihirang makipag-usap sa ibang tao. Kalimitan, ako ay laging nasa kwarto kapag mayroong bisita sa aming bahay at kapag naman nasa ibang bahay, ako ay laging nasa tabi o likuran ng aking mga magulang.
Iyakin din ako. Ngunit sa paglipas ng panahon ay natuto rin akong makisalamuha sa ibang tao, lalo na noong ako'y nag-aaral na. Sa paaralan, nagkaroon ako ng mga kaibigan na nagsilbing isa sa naging inspirasyon sa pag-aaral, kung kaya't nagkamit din ako ng mga pagkilala o recognition tuwing magtatapos ang panuruan. Natapos ko ang elementarya at high school sa Iriga Integrated School. Sa kolehiyo naman ay sa Pamantasan ng Bicol. Marami akong naging hilig, ngunit ang pinakagusto ko ay ang paglalaro ng basketball. Subalit, ang pag-aaral ang aking naging tuon sa buhay sa paniniwalang ito ang daan sa pagkamit ko ng pangarap sa buhay. Ngayon, sa edad na 24, ako'y isang ganap na na engineer at nagtatrabaho na sa kumpanya. Lalo pang dumami ang aking mga kaibigan. Pokus ako sa aking trabaho sapagkat marami pa akong dapat matutuhan. Sinasabi nilang matagumpay na raw ako dahil sa aking katungkulan at magandang kotse, ngunit para sa akin, utang ko ang lahat na ito sa aking mapagkalingang pamilya. Higit sa lahat, sa ating Panginoong Diyos. Matapos basahin ang talambuhay, sagutin ang sumusunod na katanungan. Una, sino ang nagsasalaysay sa binasa? Magaling mga bata. Ilang taon na siya? Tama. Pangatlo, sino ang kanyang mga magulang? Napakahusay. Pang-apat, saan siya nakatira? Magaling mga bata. Panglima, ilan ang kanyang kapatid? Tama. Pang-anim, saang mga paaralan siya nag-aaral?
Tama. Pangpito, ano ang natapos niya? Napakagaling ninyo mga bata at naiintindihan niyo ang binasa nating talambuhay. Sagutin naman natin ito mga bata. Ano ba ang mga impormasyon na inilalahad sa nabasang talambuhay? Napakahusay ninyo mga bata. Ang mga impormasyon na inilalahad sa nabasang talambuhay ay pangalan, kapanganakan, edad, tirahan, pangalan ng magulang, paaralan, mga hilig, at pangarap sa buhay. Ngayon naman ay ating talakayin. Ano ba ang talambuhay? Ang talambuhay ay salaysay ng mga pangyayari sa buhay ng isang tao mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kasalukuyan o hanggang sa kanyang kamatayan. Inilalahad sa talambuhay kung paano napagtagumpayan ng tao ang mga hamon sa kanyang buhay. Ito ay pagkukwento sa paraang pagsulat ng buhay ng isang tao o sarili mong buhay. Madalas na ito ay kapupulutan ng inspirasyon ng mga nagbabasa. Ito naman ang mga detalye na maaaring ilagay sa pagsulat ng talambuhay. Pangalan, tirahan, kapanganakan, at edad, pangalan ng ina at ng ama, pangalan ng mga kapatid, mga pangarap sa buhay, antas ng edukasyon, hilig o paboritong gawain, kasalukuyang trabaho o ginagawa. Mayroong dalawang uri ng talambuhay. Merong pansarili at pang-iba. Ang pangsarili o pansariling talambuhay ay kung ang manunulat mismo ang nagsusulat tungkol sa kanyang buhay. Ang pang-iba naman, kung iba ang nagsusulat tungkol sa buhay ng isang tao. Karaniwang ang paksa sa uring ito ay taong kilala o hinahangaan dahil sa mga nagawa o nakamit niyang maaaring kapupulutan ng aral o inspirasyon ng mga makakabasa dito. Halimbawa, talambuhay ng mga bayani, Talambuhay ng mga pangulo ng mga bansa. Talambuhay ng sikat na artista at sikat na manlalaro. Basahin natin ang halimbawa ng talambuhay na pang-iba. Kilala niyo ba ang nasa larawan? Tama! Ang pamagat ng ating babasahin ay si Manny Pacquiao. Tinaguriang pambansang kamao si Emmanuel Manny Dapidran Pacquiao. Isa siya sa kinikilalang mahusay na box sa boxing sport sa buong mundo. Ipinanganak siya noong Disyembre 17, 1978 sa Bukidnon. Naninirahan siya sa General Santos City, South Cotabato. Napangasawa niya si Jinky Pacquiao at sila ay biniyayaan ng apat na anak. Si Manny ay isang taong puno ng pangarap at determinasyon. Sa edad na 16, nagsimula siya sa boxing. Hinangaan ang kanyang husay. Ipinakita niya ang kanyang lakas at galing. Dahil dito, kabi-kabila ang kanyang naging pagkapanalo. Kaya sumubok siya sa mga laban ng boxing sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi naman siya nabigo at nakamit niya ang pagiging kampiyon. Sinubukan ni Manny ang pagpasok sa politika bilang senador ng bansa noong taong 2016. Isa siya sa mga nagwagi, kaya naman ngayon ay isa siyang mabuting senador na naglilingkod sa mamamayan ng Pilipinas. Ano ba ang dapat nating tandaan? Tandaan natin mga bata na sa pagsusulat ng talambuhay, para ka lamang nagkukwento ng iyong sariling buhay o buhay or karanasan ng iba. Ngayon naman, subukan natin itong sagutin. Ano-ano ang pangunahing detalyeng isinusulat sa pagsasalaysay ng talambuhay? Magbigay ng 5. Mahusay mga bata! Ang pangunahing detalye na dapat isinusulat natin sa pagsasalaysay ng talambuhay ay pangalan, tirahan, kapanganakan at edad, pangalan ng ina at ng ama, pangalan ng mga kapatid.
Sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Hanggang sa muli mga bata, maraming salamat!